Topic natin ngayong araw na ito ay mga sakit na huwag niyong gaanong didibdibin. Topic natin ngayong araw na ito ay mga sakit na huwag niyong gaanong didibdibin. Kasi kapag dinibdib nyo, aba, e lalong lalala ang nararamdaman nyo.
Yes, magaling tong psychologist natin. Ito pinakamagaling na psychologist. Oh, Doc Liza, turuan mo kami. Limang sakit na huwag didibdibin. Number one, nervyos o anxiety. Sige.
Yes, sa mga taong nerbiyos, kung ninenerbyos kayo sa araw na yon, upo lang ho muna kayo sa isang tabi. Tapos mag-inhale, exhale ng mabagal, huwag mabilis. Tapos mga five to ten minutes, pahinga lang kayo. Tapos pagkatapos, gawin nyo na ang mga gawain ninyo.
Eh, ganun nga, Doc Liza, di ba? Ninenervyos sila, anxious sila, may nararamdaman kuno, o nanginginig yung kamay. Kasi lalo mo pinapansin yung anxiety mo, lalo mo iniisip na nervyos ka, delikado na, lalo kang nenervyusin. Mamaya magpapanik attack ka na. Nasa isip lang yun. So, ibabaling mo yung isip mo. Number two, stress, di ba? Pag stress na stress ka na, lalo mo pa dinidibdib, di ba? Paano ba ginagawa? Minsan, ang dami mong ginagawa ang work, Doc Liza.
Oo, minsan inis ka na, stress ka na, talagang kaliwat kanan, panay ang ring ng phone mo. Ito kasing cellphone natin ang number one cause ng stressor, lalo na kapag kulang ka pa sa pera. So, ang una mong gagawin, i-off mo muna or i-silent mo muna ang cellphone o yung mga maiingay na nagko-cause ng stress mo.
Okay. Number three, ito sa akin to, irritable bowel syndrome. Ang irritable bowel syndrome, very common to, mga twenty to thirty percent ng tao. Makulo yun tiyan, ha? Walang dahilan, wala namang ulcer, walang ibang bagay. Basta makulo lang. Minsan nagtatae, minsan matigas ang dumi, minsan sa gabi hindi makatulog, talagang krrr, gumagana, krrr, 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 krrr. Kulo lang siya ng kulo. Connected kasi ang irritable bowel sa stress, sa nervyos, sa depression. So meron kang nervyos, marami kumukulo din. So lalo mo iniisip yung kulo ng kulo, isipin mo baka cancer to, baka ano to, lalong kukulo eh.
Yes.
Kaya ako minsan di ko lang pinapansin, pag kumulo siya, hayaan ko lang siya kumulo.
Yes.
Diba? Mainit na tubig, iinumin, may tulong yan sa kulo.
Warm.
And ginagawa ko nga, pag nagtatay ako, pag malambot ang dumi, let's say malambot, di pwede ka magsaging para medyo mag-form yung dumi. Pag dumi mo naman matigas, matigas ang dumi, subukan mo naman gulay.
Mas maraming gulay, nakakalambot din ng dumi.
Oo, inom kayo ng medyo maligamgam, maganda yan for the whole day. O kaya pwede ho kayo mag-chamomile tea para makalma ang inyong tiyan.
Number four na sakit na huwag masyadong pansinin o dibdibin, yung tinuturo ko nga, Doc Liza, yung trigger finger. Pag, pag arthritis lang ang kamay nyo, okay yung mga exercise ko. Pang arthritis yan eh, pampaluwag. Pero yung trigger, yung tumutunog, wala tingin lumatok-tok. Di ba? Mga lumalagotok-tok. Tapos parang dumidiretso, o ito lumalagotok. Ang turo ng mga hand specialist, pag may trigger finger na yung lumalagotok, ibig sabihin, meron kang nodule dito. May kalyo dito na malaki, kaya pag dumadaan to, naiipit, kaya tok, may kalyo eh. Ang sabi ng mga hand specialist na orthopedic surgeon, huwag mo gano i-click. Huwag yung click, lagutok, tok, tok. Kasi lalo mo kiniklik, yung kalyo, gasgas ng gasgas sa tendon.
Mm-hmm.
Kakapal yung kalyo. Pag kumapal yung kalyo, lalong lalaki, pagising mo, mas lalagutok siya. So, pinakamaganda daw kung may trigger finger, hayaan mo lang, palagay natin ito, hayaan mo lang siya nakaganyan. Huwag mo masyado siya papadaanin dun sa tunog. Tapos, after two months, pag hindi mo pinansin, medyo magpa-flat yung kalyo, mas luluwag siya. So, bawal galawin ng galawin yung trigger finger. Okay? Number five, last, yung insomnia, hirap makatulog, di ba? Ako, pag hindi makatulog minsan, okay lang. Let's say, six hours, five hours, tiis lang. Sa susunod na araw, pag pagod na pagod na yung katawan mo, makakabawi ka naman ng tulog eh. Kasi lalo kang maiinis, lalo mong kinakainis, ba't di pa ako tulog, ano ba problema? Uh, lalo kang matetension eh, kaya hindi maganda. Kaya sabi ko nga, itong limang mga sakit, maganda, wag dibdibin, wag pansinin. Nervous anxiety, stress, irritable bowel syndrome, trigger finger, at insomnia. Meron naman mga limang sakit, Doc Liza, na kailangan pansinin. Yung mga emerg-, yung mga kailangan i-check agad, like tuberculosis, di ba?
Yes.
Diabetes, high blood, sakit sa kidney, manas, at yung mga bukol sa suso, di ba? Sa mga breast, breast mass, kasi baka breast cancer. So, final tips, Doc Liza, ano yung mga, kasi marami dito psychological din eh. Di ba?
Yes.
Minsan kasi merong mga sakit na hindi naman serious, pero iba siniseryoso na, kaya nga sinasabi ko, ito mga hindi serious yung nilista ko. Pero meron na mga ibang sakit na seryosong seryoso, natatakot ako, baka lumala, magkomplikasyon, mamatay yung pasyente, pero pinabaliwala pa rin ng tao. Diba? So, kailangan alam natin kung kailan magiging serious, kailan pwede hayaan yung sakit.
Yes. So sana po mawala yung inyong kaba at mga iniisip dun sa mga tips na binigay ni Doc Willie. Salamat po.
Salamat po.